Boss, ilan pa, boss?
Sige, ba't ka bumagsak? <laughs> Angas. Sige. Ayaw niya magbuhat ah. <laughs> Babagsak gagi. <laughs> Hirap na hirap. <laughs> Sige.
He's the one singing the song that's playing.
Ayun na, sa kaliwa.
Ayan na. Ay, dalawa nang naka ano, antabay. Tatlo na, ay dalawa pa lang kasi kanya yan eh. Ah, space for rent to. Kunin niya na lahat yan. Merong space pa oh. Nandito na tayo kay Spinach. Spinachworkz.
Shout out kay
Shout out kay Kalbo.
<laughs> Baka naman Shopee.
Ayan, may dumating pa isang followers natin oh. Oh. Basta po. Ayos lang. Mga putik oh.
Oo.
Grabe, wala dito. Konting inspection tayo. Solid na to, bossing. Ano yan pare?
Sir, check din, sir. Sir, pacheck down.
May ballpen ka dyan?
Full stop.
Mag minor checking tayo.
Piston slot to. Pag-aarangkada ka may ano, trr, trr. Yan. May kurog to, tunog.
Oo. Apat na taon na yan, boss. Wala pang ano.
May kurog to ang tunog. Piston slot.
Malambot na yung valve spring, sir. Ano? Ano sir, bo?
Nagpalit kaya ng water pump seal?
Hindi pa, boss. Natulog na daw yan, sir.
Ayan o, halo na. Ayan o. Binaba mo, tapos binalik mo. May tubig. Ayan o. Nagtutubig na siya. Ayan o. Naiiwan. Water pump seal. Problem niya sa'yo, may piston slap, nothing. May konti pa lang naman, saka yung ano, water pump oil seal. Ano ba dyan?
Sir, kung magre-retune ka daw, sir, ng E C U.
Water pump? Wala akong dalang ano.
Wala, sir.
Anong E C U? Eraser? Flexible? Ah, A F R. A F two. Oh, sige, ngayon. Oh, may mga dumating ng tropa natin, oh. Madagdagan na. Mga ten holes na?
Tapos,
I-ano mo. Palamanan mo muna. Hindi pa under to eh.
Eh, andali wala naman.
Anong dalo niyan? Ano, ano?
Wala nga, sir.
Dumayo dito para magtono.
Ito lang gasgas.
Tuner ka ba?
Tuner ka ba? Tuner ka ba? Wala ka namang cable eh. R C Mini X. Eder F I.
Sabi din, nandun pa rin, nakasalpak pa rin yung
Makatapos gawin, dito titestingin. Top speed agad.
Papachange oil ko rin yun.
Oh, sir, S-oil.
Anong gagamitin mo langis, boss?
Sakto yan. Meron tayo.
S-oil!
Naka-S-oil na yan.
Ah, iso yun lang pala gamit eh.
Sabi ko nga, kay boss ako nag-order noon, sabi ko bigyan ng sticker, walang sticker.
Ay, ngayon, ngayon,
Ngayon, sir,
Ngayon pa lang.
ngayon, ngayon.
ilan gusto mo? Lima?
Dineliver pa, personal.
Ay, hindi kasi namimigay sa shop yan.
Naubusan.
Gusto niya personal yung inaabot.
Ito na lang.
Naubusan ako nun eh.
Gusto namin, sir, yung may mukha mo eh.
Ha?
<laughs>
Yung may mukha mo, yung
Wala na yun.
Ay, hindi na VHENWORKZ yun.
may camera.
Kaya nakikita ko sa hotel minsan eh. Nakadikit eh.
Sabay, sabay, sabay! Sabay, sabay!
Vibrate. Naka thirty-six yung
Ready? Ano power? Meron. Ang ingay ng preno, tumatama sa preno. Huwag ka lang matatanggal. Parang, oh, gumagano. Eh, testing niya yung ano, yung mga, kung paano siya mag-drive. Tapos, kuya.
Boss, sira niyan, boss! <laughs> Kulang sa tuning, boss! Ay, hindi, hindi kasi pantay, boss! Hindi kasi pantay yung mini driving, boss. Isa kasi, boss. <laughs>
Sa ano, malayo pa yun.
Ilang, ilang.
Ano yung wait, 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 wait. Yung binibenta na dito, limang libo. Wait, sir.
Oy, naka-S the best ka.
Yung sinama si Kuya Jerome, sir.
Napaka the best talaga na ito. Oh. Pinaghanda pa tayo ng sinampalukan ba yan, baka?
Hindi ko alam, sir. Bulalo yata.
Ah, bulalo. <laughs> Ba't?
<laughs> Ordinary lang.
Ba't parang maanghang?
May dessert ko.
Pula. Mm.
Paya.
Tinola. Meron. Manok na lang kulang.
Ayun doon, manok sa sako.
Pre, hilaw pa yan. Hilaw pa.
Hello pala.
<laughs> Green pa eh.
Sabi ng Ilonggo, sabi ng Ilonggo, ah, yung prutas sa papaya, gihalo sa tinola. <laughs> Saw, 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 saw.
Protas. Ito yun, naturo natin ito sa Daet. Tinuro pala ni Kuya Dex. Yan, eraser. Daet sa Labo. Cam Norte. Bagong palit ni Bossing na R C Mini X. Anong ano, grupo nyo? Yan, malalakas dito yan, oh. Rosie.
Shout out kay Sir Sherwin.
Oh, si Sir Win daw, baka naman.
Shout out, baka naman.
Baka naman daw.